Sana panoorin niyo itong full video mga ka-idol, no, para para naman maka ano kayo mga ka-idol sa mga nangyayari sa amin dito sa bundok.
Hilaw pa, hilaw pa.
Uh, hindi pa kami nakakauwi. So yan, ah uh, good morning sa inyo lahat mga ka-idol, no. So uh, gising na ako mga ka-idol. So yung kapatid ko tulog pa mga ka-idol, no. So unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood nyo sa aming mga channel, no. So yan, ah uh, patuloy tayo sa paghanap kay Grego, no. Ah, uh, siguro ilang araw pa kami makakalabas sa gubat kasi parang malayo talaga yung tinuturo sa amin ni Divine. Pero walang walang ano doon kasi ah uh, pagtsatsagaan namin to ni Utol para lang ma maging matiwasay na yung mga buhay namin pag mahuli si Grego at si Tisoy. So yan, ah, uh, shout out sa lahat ng mga uh, walang sawang sumusuporta sa amin, no. So yan, shout out niyo kay uh, Ma'am Nur Usman, uh, Ninit Galvez, Mona Lisa Mendoza, uh, Idolito, Herman Makahales, Saidam Jacob, Susan Kadukoy, uh, Yamasaki Rin, Jinilin Alandroque, at marami pang iba mga ka-idol. So hindi ko na maano lahat. So maraming maraming salamat sa walang sawang suporta, no. Kay Ma'am Zerms din pala, shout out sa idol, pati na rin kay Sir Jade Caniso. Uh, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa mga videos namin, no. So ngayon, gigisingin ko tong kapatid ko para mag-ano siya ng apoy, tapos ako yung maghahanap ng pagkain para meron kaming pansamantalang pangumagahan ngayon. Hindi muna namin kakainin yung mga dilata at mga naka-plastic kasi hindi naman yun ma uh, maang tawag doon, ma-expire agad. So yung mga pagkain lang dito na pwede kainin yung pagtsatsagaan muna namin. So gigisingin ko yung kapatid ko mga kaidol kasi nagpapalit-palitan kami kagabi. Uh, siya yung ano, siya yung matutulog, ako na naman yung magising. So ako yung naunang uh, nag nagbantay sa kanya kagabi, tapos pagising niya, nagbantay siya sa akin, natulog ako ng mga apat na oras, tatlo. So ayan, siya natulog mga alas alas anong tawag ng oras siguro natulog to siya kanina, mga alas tres. So ngayon alas singko pa lang ng umaga. So yan, uh, yan yung kapatid ko mga idol, oh. Tulog na tulog pa. Yan, kita nyo, hawak pa niya yung hawak pa niya yung baril mga idol. Laging alerto kasi yung nangyari kagabi biglaan. Gisingin natin mga idol. Kasi mag-ano na siya ng apoy kasi alis din kami dito maya maya pagkatapos ng ano. Tapos namin kumain ng konti. Tul. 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 Tul.
Paghalin tol. Oh, kasi na wala, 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 wala. Dito ka talaga ba? Baka mabaril mo ako tol. Tapoy. Yan, oh. Iunang na ako ni mong kamera kay para makabidyo punta.
Eh, salamat.
So yan mga idol no, so mag-ano lang ako mga idol no, na talagang minsan makapag-upload talaga kami ng video sa bundok dahil uh, hindi maiwasan no, hindi talaga namin mapasukan ng maraming videos yung mga cellphone namin no, kasi maliit lang yung mga stories nito. So yung ginagawa namin pag mag-video kami tatlo hanggang apat, ina-upload namin yung dalawa tapos dinidelete namin para makapag-video naman kami ulit. Kasi talagang maliliit lang yung stories ng cellphone namin. Pero okay na rin ito mga idol, ha, walang ano dito kasi ang importante na malaman niyo yung sitwasyon namin na hindi parang pag hindi kami nakapag-upload, ah, ano ba, parang nawala lang kami bigla.
Salamat. Sige, kikiglabok.
Tugnaw, nahiglamok no. Kuan tol, pag haling tol, gimita ko pagkaon tol.
Oh.
Ha? Oh, ano?
Di butang nga ito. Diri ako magaling oh.
Hmm, pare, pasta sa cellphone kay giunang giunan ako ni.
Diri, diri. Dito ra, tara.
Diri tol, oh. Ako ning kinuan daan tol. Kaya tumutang.
Dito lang sa unahan butang oh. Dito sa unahan ba?
Ay, pasta lang mga kahoy alang sa paghaling kay basi di ko kitag pagkaon.
Ay, ay.
Alang sa paghaling ha. Pasta lang mga kahoy tol.
Yung kahoy ko dito. Kuan oh.
Mga idol no, so maghanap tayo ng pagkain. Kahit saging lang. Ito kami tago sa dito. Hindi pa makakapag. Hindi yan agad makikita.
So yan, good morning mga ka-idol. Ah, tuloy pa rin tayo sa paghahanap kay Rigo. Yung kapatid ko umalis yung maghahanap na siya ng makakain namin para makakatipid kami sa ang pagkain namin. So, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga ka-idol. Ah, So, uh, shout out sa iyo dyan. Uh, good morning sa iyo dyan, Nor Osman, Mona Lisa Mendoza, uh, Ninit Galvis, Josephine Cañete, Susan Kadukoy, shout out sa iyo dyan, idol. Uh, Idil Carmen, Balitang Palaway, uh, Yamasaki rin, shout out sa iyo, ma'am. Uh, Scarlet Secret, shout out sa iyo dyan, ma'am. Ingat po kayo. Adeline, shout out sa iyo dyan. Ah, marami pa pong iba dyan na nagsumusuporta sa amin. Ah, ta taos puso po kami nagpapasalamat sa inyo sa mga suporta niyo. Ah, yung kapatid ko naghahanap ng upuan. So, i-subscribe na rin po sa aming mga channel, uh, Bert Strike T V, sa mga hindi pa po nakasubscribe. Malaking tulong na po yun. So, wala po, di po kami titigil sa pag hanap kay Grigo at saka kay Tisoy hanggat hindi namin matuntun yung pinag-anuhan nila. So, malaking tulong na po yung uh, tinuro ni Divine sa amin yung nakuha namin na bandido. So, tungkol naman po sa mga sa nahuli namin na yung mat, bat, yung bata, kami na po yung nag-turnover sa ano. So, good luck po sa inyong lahat at sa inyong walang sawang pagsuporta. Ma ay, ay. Ano po ako mga kaidol? Papasok ako.
Ito po talaga yung buhay sa bukid. So yan, maraming salamat sa inyong pagsuporta po. Uh, suportahan na rin po ninyo yung uh, channel ng kasamahan namin, uh, Caps T V, Ranel Adventure, uh, G Chris T V, uh, Emir Adventure. So salamat po. So mga kaidol, uh, kami po ay nagtataka ni Ibrahim kung bakit bakit po may lahat ng mga natirahan namin na ano ay natutunton ng mga bandido. So ang nakakaalam naman po ay kami lang pong magkakasama. So ako lang po yung nakakaisip nito mga kaidol. Uh, kailangan ko rin uh, manmanan yung uh, paganuhin yung mga ano ng kasamahan ko, kasi iniisip ko kasi mga kaidol ay may traidor po sa aming kasamahan. So pasensya na po kung ganito yung pag-iisip ko, kasi iniisip ko talaga na bakit kami matutunton ay kami lang yung nakakaalam. So yun ang nasa isip ko. Uh, iniisip ko kayo, uh, patawarin niyo po ako mga kaidol kung iniisip ko yun. Kasi sa isip ko po ay may traidor talaga sa amin. Yun po talaga. So pasensya na rin po kayo. Hindi naman ano po, napasok po ako ng ano. Roy, tara.
Na.
May saging dyan. Yung mga kaidol.
Sinuntok ko lang para matumba ba? Hindi kito tibagnol tol. Hindi no, puti naman yung ano niya no.
Sige daw. Ah, hindi.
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 Maganda, maganda.
Iyan.
Mga idol. Whew.
So buti na lang may ano dito sa ano.
Sakit ng kamay ko.
So makakakain na rin tayo nito.
Ha. Ano yun ka tol? Wala no?
Wala naman. Ay, may aso.
May aso no? Siguro may mga bahay dyan sa unahan no?
Ah, kasi may tanim naman na ano.
Yan, ala ito lang kita perminti tol. Di naman kayo makita ni kay buntag naman tol.
Ha?
Di na kayo makita ni hayag.
O, dili na ni.
Yan, isuglod na dito tol. Tol. Ini ba? Ini. Uy, eh, ito man isuglod ni.
Unya na, unya na.
Lagi di man na subaon siya, di man maluto subaon lang.
Mo gani, unya na gani. Ayaw, isa-isa ha.
Ano mo di? Suruton mo ni.
Mm.
Yan naman.
Sipi ba?
Dali na itong sobra ni.
Mm. So, saging na muna po yung kakainin namin mga ka-idol.
Tama na siguro na yan, no? Ano ito?
Hindi, okay lang yan.
Anin? Anin? Dali na itong sobra para meron pa tayong pangkain. Yan mga kaidol, yun yung kuha namin na saging, oh. Yan, sa bahay namin yan. Okay na yan. Tigtatatlo kami kasi anim kong nilagay yan. Magaling ka talaga maghaling, tol ba?
May dala nga akong paggatong, oh. Pang ano ba?
Haling? Ah, ito, panghaling mo to.
Para di o para di tayo mahirapan pag gagawa tayo ng apoy. Okay na yan.
<sighs> Thank you Lord sa isang uh, magandang araw.
So, ang pinagtataka ko tol, ito'y may katanungan po ako sa sarili ko po. Yan, humihingi na po ako ng dispensa sa uh, mga viewers natin. Sorry po sa inyo kasi hindi ko po talaga maiwasang mag-isip ng ano.
Bakit to?
Ang pinagtataka ko, bakit sa lahat ng ano natin ay matutuntun ng mga bandido.
Mm.
So iniisip ko tol na baka may traidor sa kasamahan natin.
Ah,
Pero humihingi ako ng pasensya sa kanila.
siguro no.
Sana po hindi magkatotoo yung hin- hinala ko na may traidor sa amin. Sana hindi.
Sana hindi yan kasi pag nangyari yan, ah, tayong magawa.
Sana hindi magkatotoo yan kasi mahirap na.
Ah. Siya mga idol.
Napa, na ano ko sa kuno, napasok ko sa hmm?
Haling? Yan, pasok si Utol sa paghaling niyo.
No?
Bago pa makamatagod, gidaman-daman pa ka ba? Bagong gising ka lang, tapos bigla ka agad nag, ano, galaw. So, yun. Hindi mo nalaman na gano'n na pala. Whew. Gabi ba kagabi? Muntik na tayo kagabi, tol ba?
Munti ka na tayo kagabi ba?
Marami na yan, tol. Huwag na yan, tol.
Hindi, mas mabuti yung may dala tayo na ano, na luto daan.
Oo nga, no.
Hmm.
Tapos yung sobra, dalhin natin yan. Lagay ko sa bag ko.
Hmm. So may ano bulok ko dito, kinain ko ng ano, ng daga.
Oh my God, no.
Ganyan, luto na maluluto yan.
Ah, dami mo. Dili ka to kuha sa uncle hapon, tol. Ato'y connection sa mga bandido, tol.
Ito kumpiyansa kay nganong wa man adi kita kung hagkuan nato salig kayo sa iyaha kay wa man ta kabalo posible kay salbahis kay mga bandido niya siya di sabtan. Pero kung naa po siya kining anting-anting,
Nga, no. May posibilidad nga pa mga idol, ma di siya maunsa.
hmm, anak yun.
May siguro mga balay dito sa unahan, no.
Oh, na may kining kuan tingog sa iro ba.
Pero ito lang kita perminti, no.
Hmm. Pag kuan na tugnaw kay diri kuan sa kuan.
No, no.
Ang diri mo katulog.
Buntong di mo rin nakag mura kag na abroad ba, nakipa na sa muliog ba, mura kag abroad.
May depensa man ni sa kining kuan.
Gwapo ko si si Bulhog siguro makiisura siya igsuon, no.
Oh.
Suy ba? Igsuon niya si Suy man ka.
Amo to yung sulti. Hindi ka magtaka kay yung mga tao dito na may usok.
Hindi yan makikita agad kasi doon papunta yung usok. Hindi pa ganun. Pag ganyan yung hangin. Hindi yan makikita agad basta-basta.
Hindi ka na tayo kagabi ha.
Pangalawang araw na to namin mga idol. Hindi pa kami nakakauwi. May ano po? Ano yun, tol?
Tapos may mga aswang pa no paggabi. Takot talaga ba?
Ang hirap dito.
Ano natin to? Tanggalin natin to para magtulo na yung mga kuan ba? Duga-duga.
Hindi pa niya.
Mga dagta ba? Tanggalin natin yung mga laman niya para tanggalin yung mga dagta. Isa-isahin ko to para ano. Pwede na lang ago na to tulo.
Hmm, pwede. May ano man tayo. Kanang kaldero.
Kaldero.
Pero mas masarap kainin to yung oh.
Sugba no? Hindi mo ng konti dito to. Lagyan natin ng ano to.
Hmm.
Lagyan to. Ito lang ano.
Tipirin mo lang, tipirin mo lang yan. Kasi mahirapan tayo maggawa ng apoy kung
Lalo na umulan no.
hmm, maubusan tayo ng
Yan, yan muna yan para ano yung dagta magtulo. Tagal yan maluto tol ba?
ayos yan. Para hindi masyadong ano.
Hmm, sarap dito mag ano ba, dunduyan ba?
Hmm. Ikaw naman dyan.
Ano ko saglit? Saglit lang, hindi ako matutulog kasi alam na. Kulang tayo upo. Yan mga idol no. So paki visit sa mga channel namin no, Efraim T V at please like T V mga idol.
Ayan.
So ngayon tuloy ko na itong video mga idol no. Continue na lang tayo mamaya sa pag ano pag ang tawag yan pag kain na namin dyan.
So, yung kapatid ko mga kaidol.
Mag-continue na lang tayo sa pagkain namin dyan mga idol kasi matagal pa yung luto. So sana panoorin niyo itong full video mga idol no, para para naman maka ano kayo mga idol sa mga nangyayari sa amin dito sa bundok na hindi pa kami nakakauwi.
Hilaw pa, hilaw pa.
Yan, hanggang dito na lang tayo mga idol. Maraming maraming salamat. Paki ano na lang din mga idol no, paki ano na lang din sa mga support namin dito mga idol.
So, puputulin po natin mga ano ito mga kaidol, yung video natin.
Skip ads na rin mga idol kasi malaking tulong na ito sa amin uh, para makasahod na rin kami sa uh, sa susunod na taon.
So, no, ano na rin po, ah, uh, no script ads na rin po sa ano.
So yan, maraming maraming salamat at uh, God bless you all mga ka-idol.
Maraming salamat sa inyong kuwan, sa inyong pagsuporta sa amin.